Ang septicemia o sepsis ang kondisyon ng pagkakaroon ng mataas na level ng bakterya o mikrobyo sa dugo dulot ng matinding impeksyon sa katawan. Maaaring ituring ang mataas na level ng impeksyon bilang lason sa dugo, kung kaya't maaari ding tawagin ang kondisyong ito bilang blood poisoning. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang septicemia o sepsis ay seryosong kondisyong medikal na nangangailangan ng agarang atensyon at gamutan. Maaari itong magdulot ng matinding pamamaga sa iba't ibang bahagi ng katawan bilang resulta ng pakikipaglaban ng katawan sa kumalat na impeksyon. Kung ito ay mapapabayaan, maaari itong makamatay. Ang sepsis ay maaaring magmula sa iba't ibang pinagmulan ng impeksyon. Narito ang ilang mga posibleng pinagmulan ng sepsis. one. Bacterial infections. Ang mga bacterial infection tulad ng pneumonia, hika, urinary tract infection, cellulitis o pagkakaroon ng pamamaga sa balat at iba pang mga uri ng mga impeksyon ay maaari maging sanhi ng sepsis kung hindi ito naagapan o naayos ng maaga. two. Fungal infections. Kahit na mas bihirang kaso, ang mga fungal infection tulad ng candida ay maaari ring maging sanhi ng sepsis, lalo na sa mga taong may mga kondisyon na humihina sa kanilang immune system. three. Viral infections. Bagaman mas karaniwan ng bacterial infections bilang sanhi ng sepsis, may mga viral infections din tulad ng dengue at influenza na maaaring magdulot ng komplikasyon at paminsang maging sanhi ng sepsis. four. Parasitic infections. Ang ilang parasitic infections tulad ng malaria na dulot ng Plasmodium parasites ay maaari ring magdulot ng sepsis kapag hindi naagapan ng maaga. five. Wound infections. Ang mga sugat na hindi maayos na naalagaan at na-infect ay maaaring maging sanhi ng sepsis. Kabilang dito ang post-operative infections o mga impeksyon na nagmula sa operasyon, abscesses at iba pang mga sugat. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood.